Andito po sa ating studio ngayon sina Cherry Arimagaw at kanyang mga kasamaan at inireklamo ang isang ah, Every Nation Language Institute. So nag-aral po kayo rito ng ah, Nippongo, Japanese language.
Japanese language po.
Nihongo bang tawag niyan?
Opo.
Okay. At sa pangako na pagkatapos niyan, kayo po'y mabibigyan ng trabaho sa Japan.
Opo.
Pero wala naman nangyari pala.
Wala naman po.
At ang siste, wala pa silang permit.
Wala pa po.
So, ibig sabihin, sindikato ito.
Opo.
Opo.
Ang gusto niyo mangyari, makakuha kayo ng refund at mapasara.
Para wala na po mga silang malokong mga tao.
Tama. Ilan ho ba kayong lahat na naloko?
Marami po kung tutuusin kasi po.
Mga ilan po?
Siguro sir, nasa isang daang piraso na rin. Sa ano,
Isang daan.
Opo.
nasa ano pa lang po yon sa isang branch pa lang po. Kasi walo po yung branches nila eh.
So, lahat yung walong branches na yon, walang permit.
Opo.
Sige, para mabigyan ng linaw ang reklamong yan, makakausap natin ang manager ng Every Nation Language Training Center na si Ginoong George Yansay. Magandang tanghali po, Sir George.
Ah, yes, yes sir.
Okay, first things first. Ah, dapat po maibigay na yung pera nito mga complainant namin, maibalik sa kanila yung kanilang mga pera, refund.
Mhm.
Pwede ho ba?
Ah, ganito kasi yan, sir. Ah, na-consume nila yung ah, programa, nag-enroll sila. Ah, sa mga nabanggit po na yan, ah, yes sir.
Sir, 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 wala po kayong permit. So wala ho kayong karapatan na tumanggap ng bayad para sa inyong serbisyo dahil hindi po kayo pinapayagan na mag-operate ng sinumang uh, uh, hanay ng ating gobyerno. Okay, sir?
Meron po tayo, sir, ah, business permit ah, lahat.
Sir, na-check na po namin na wala kayong permit.
Sa TESDA lang po, ah, yun yung kulang pa natin.
Ka- kaya nga po, wala ho kayong sa uh, TESDA, wala rin po kayo sa B P L O.
Meron po tayong B P L O. You can ah, ah, ka- ah, pumunta po rito at para para ma-check po.
Sige, that has to be verified again.
Kompleto po tayo. Yung sa TESDA lang po talaga, yes.
Pero po sa TESDA, wala po.
Yun nga, sir, wala pa. Napakadaming requirements. Then nag-start lang ko kasi ito.
Eh di sana, sir, habang eh, pinapollow up ninyo ang uh, inyong permit sa TESDA at habang kinukomply niyo yung mga requirements, wag ho muna kayo magtanggap ng enrollees.
Ah, kasi actually tutorial center lang naman ito, sir, eh.
Ay, hindi, hindi, hindi kasi kasi. Hintayin niyo muna na kayo ay mabigyan ng permiso na mag-operate. May purpose naman yan eh, kung bakit hindi pa kayo binibigyan ng permiso dahil chinecheck muna, binabackground check kayo para masiguro na kayo ay qualified na magturo ng Japanese language. Okay? Yun yun eh. Ang nangyari, wala pa kayong permiso, tanggap kayo ng tanggap ng enrollees, tanggap kayo ng tanggap na pera, which is illegal. At dahil diyan, kailangan masuli nyo yung kanilang pera, kung hindi, kayo po'y makakasuhan. Isa ka na doon sa mga kasuhan. Di ba, sir?
So, the best thing sana dyan, if there's a problem,
The best thing, sir, ay isusoli mo, kung hindi, kayo po'y makakasuhan.
sana po nagpunta sila rito para napag-usapan.
Hindi po. Ang gusto nila, sir, maisoli yung pera. Yun lang po.
Wala pong concession. May soli lang yung pera.
Ang mangyayari po niyan, eh, papagbigay alam po natin sa may-ari dahil ah, wala tayong
Yes or no lang po? Hindi, sir. Isosoli niyo ang pera o hindi? Inuubos niyo na po oras namin dito.
Ah, para sa akin ho, kung ganyan ang mga problema, dapat po ah, pag-usapan kung kailangan isoli.
Isosoli niyo po ang pera o hindi? Dalawa lang po, sir. Hindi pwede.
Kung kailangan isoli, isosoli pagka may available na funds.
Isa lang po, sir. Okay.
Pero kailangan natin ng approval ng may-ari.
Hindi, sir. Hindi, sir. Gumawa kayo ng paraan na magkaroon ng available na funds para sa kanilang mga pera na mai-refund.
Manggagaling po sa pinaka-owner, hingiin po natin.
Dahil problema nyo yan, sir. Dahil kapag hindi, kayo po, sir, ay makakasuhan. Yun lang po yun eh. Okay?
Sige po sir, ah, yan po ang ating ipagbibigay alam bilang isang ah, ah, empleyado naman dito.
Good. Good. Very good. That's my boy. Sige. Refund para hindi na makasuhan. Okay? Wala natin pag-usapan. Salamat, sir. Sasama namin sila mamaya sa inyong tanggapan at i-ready nyo na po yung kanilang mga pera. Okay, sir?
Ah, wala po kaming funds sa ngayon.
Magremedyo, sir. Kung kinakailangan, sir, magbenta kayo ng mga ari-arian nyo, pati kalsonsilyo na ibenta nyo para sila mabigyan ng refund. Napatawad tuloy sila. Okay? Pero seryoso po ako, sir, para mabigyan sila ng refund, para hindi na kayo makasuhan. Okay, sir? Sige. Salamat, sir, ha? Naalala niyo pa ba ang mga estudyante ng isang Japanese training school na nagreklamo sa atin noong October five? Ito po ang kanilang sumbong noon.
Kayo dyan sa Enli, Sir George, sana naman po ibalik niyo yung pera namin. Hindi po kayo accredit ng TESDA pero hindi niyo pa rin pa kami napaalis. Ang kakapal ng mukha niyo. <laughs> Hindi kayo naawa sa mga taong niloloko niyo. Dapat may pasara kayo.
Ito po ay nabigyan na ng aksyon. Sinama natin sila noong October six sa Business Permits and Licensing Office ng Quezon City Hall at sa C I D G para maghain ng reklamo. At nitong October twenty-seven, nahuli sa entrapment operation ang mga nireklamong may-ari ng Japanese training school na sina Charito Baruel at Melinda Alayon. Sinubukan pa ng anak ng may-ari na makipag-areglo sa mga complainant pero desidido ang mga complainant na ituloy ang kaso. Labis naman ang pasalamat ng mga estudyante sa ginawa nating aksyon.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong na binigay ninyo sa amin. Na-action na na po yung problema namin sa Enli at ngayon po nakakulong na po yung may-ari ng Enli. Wala na po silang ibang malolokong tao.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat kay Chief Inspector Baltasar Biran, Deputy Chief ng Anti-National Crime Unit ng C I D G.